Hello. Mayroon po tayo ditong ano, magkokopra tayo ng niyog. Ayan, malukad sa Bicol. Uni, ayan o. Hello, maasuhon siya. So, ayan siya. Meron kami ditong inanong, ano yan? Ano yun o, yung may inanong mga kahoy dyan para maging ano siya. Tapos, eto na siya. Ayan na, oh. Kinuha na namin yung iba. So, pero teka, ito pala, oh. Pakita mo, be. Ito pala. Ito. Pakita mo, be. Ayan. Ganito pagluto niya, no? Ayan. Ayan. Oh, ay, okay, o, ayan. O, ganun, no. Niluluto yan dito. Yan, oh. Ay, mainit kasi. Ayan. Medyo susugan ng konti. Mainit na kasi. Hindi mo kabe. So, eto. Ano ka pala maharayo? So, eto naman. Eto na yung naluto na. Eto na yung naluto na niya. O, ayan. Ang gagawin natin, mag-ano tayo. Ay, eto. May mga natanggal na. Ayan, ito. Eto na, yung natanggal na. May mga natanggal na yan. Gagawin natin, ito. Ayan, o, ayan. Ayan siya, oh. Ito, kailangan natin tong ganunin. Ayan. Kukunin natin tong ano, para matanggal dito sa bagol. Para maano natin sa bagol. Ayan. Ayan. Ganito lang naman yan, no. Ganito. Lapit ka, bebe, para pagpakita lang ganito. So, ito siya. Kailangan, pag nagawa ka nito, kailangan siya may nakaano sa ilalim na may apoy. Kasi nasa ibabaw yung mga ito siya bago siya maluto. Bago siya maluto, ito na yan. Ito na yan, bago siya naluto, guys. Ayan siya. Pa-down, pa-down. So, ayan. Yan palang paglukad.